Hi guys! Happy Wednesday morning here in the Bulacan. Good morning everyone! At thank you Lord sa panibagong buhay, sa panibagong pag-asa, sa panibagong gabay at muli po namin nasilayan na isang magandang umaga, Panginoon. Nawa po ingatan mo kami muli sa araw na ito. Sampo man po na aking mga mahal sa buhay. Gana rin po Lord ang bawat isa. Hindi niyo po kami uh, pababayaan po at ilayo po kami sa kapahamakan at lagi ka po magpadala na yung guardian angel na siyang gumabay sa bawat isa, Panginoon. Maraming salamat po. At mega shoutout po sa akin one and only anak na si Patricia. Happy birthday sa'yo, anak. Mag-enjoy ka today. Wish ko lang po sa'yo good health at panatiling maging mabait, magalang ito sa puso ang Diyos, anak. At nawa makapagtapos ka po sa iyong pag-aaral. Maraming salamat po. Almusal tayo guys. Habang nag-aalmusal ako, magkwentuhan po na, magkwentuhan po tayo. Topic for today, bakit maraming tamad? Bakit nga ba? Yes guys, bakit maraming tamad? At maraming mga mahihirap? Bakit nga ba? Para sa akin, siguro ang katamaran, likas sa tao. Diba? Kasi kung tamad ka, ano nga bang mangyayari sa'yo? Ano, para kasi one tamad na kumbaga nakahiga at antayin yung puno ng, ay, antayin yung bunga ng bayabas na mahulog sa kanyang bunganga. Kasi kung, kung halimbawa nawalan ka ng trabaho, naging hopeless ka, tapos parang tinatamad ka na maghanap ng trabaho. Kasi nga totoo lang, hindi biro ang mag-apply ng trabaho. Dito ka lang nga makakakita sa Pilipinas na mag-apply ng trabaho ay pahirapan pa. Kumuha ka lang ng requirements, maraming maraming ah, pabalik-balik bago mo ito makumpleto. Kumbaga hindi tulad sa ibang bansa na doon kahit siguro singkwenta ka na, sixty ka na, basta kaya mo, pwede ka magtrabaho. Dito sa Pilipinas po hindi. Dito pag lumagpas ka lang ng thirty-five, gurang ka na. Yun ang ano dito sa Pilipinas. At saka ang hirap mag-apply ng trabaho. Kaya siguro maraming tamad kasi nga tinatamad na sila kumuha ng requirements guys. Baka yun yung ibig sabihin, kaya maraming tamad. Kasi kung nawalan ka ng trabaho, tapos maghahanap ka nga naman ng trabaho mo, sa requirements pa lang, maubos na yung pera mo. Antes na yung pera mo, pang, pang, pag nagkapagtrabaho ka, eh, pamasahe mo na lang ito. Eh, hindi, kukuha mo pa na requirements. Kaya siguro maraming tamad dito sa Pilipinas. Mas marami yung nagtatambay lang sa kanto, mas marami yung nagsusugal, mas marami yung magnanakaw, mas marami yung tambay-tambay lang, chill-chill, chill-chill lang ang buhay. Kaya di ba papansin mo, at mas marami ang mahirap dito sa Pilipinas. Bakit nga ba maraming mahirap? Marami naman opportunity na mabigyan po sila ng trabaho ng ating gobyerno. Bakit ano bang ginagawa ng gobyerno natin? Kasi dito, as is pag high school graduate ka, true guys ha, pag high school graduate ka, magtatrabaho ka nga lang naman sa mall, parang I don't know kung ngayon ay uh, need nila ng college o high school graduate o grade twelve ay pwede na po. Siguro pwede na sa mall. Kasi ang nangyayari sa atin, Uh, ano tayo eh, easy-easy lang kumbaga. Ang Pilipino kasi, parang nakukontento na may makakakain ng today, hindi na nga naman iniisip ang tomorrow kasi nga, isipin mo nga daw muna ngayon, huwag mo na isipin yung bukas. Kasi sa nakikita ko maraming tambay yung inom-inom lang sila dyan, relax-relax lang. Kasi nga siguro sa, sa kawalan, di ba? Kasi nga ang gobyerno natin, hindi naman, oo nga in the poor area, marami yung, maraming mahihirap, maraming nanghihingi sa lansangan, maraming mga bata na sa lansangan, maraming magnanakaw, maraming mga hold-upper. Bakit nga po ba? Ano ba ang magiging solusyon po yan? Kasi alam mo, siguro kung yung mga hold-upper ka, kung gumagawa ka ng masama, kung likas naman po sa iyo yan, eh wala na po tayong magagawa. Pero kung ikaw ay nang-hold up o dahil sa pangangailangan, dahil kumakalam ang sikmura ng iyong pamilya, eh wala ka, no choice ka, di ba? No choice. Kasi nga, need mo magnakaw, need mo mang-hold up, kasi nga walang pagkain ang iyong pamilya. Kasi nga wala ka nga trabaho. Bakit nga ba walang trabaho, di ba? Ano ang magiging, ano ang problema? Bakit wala kang trabaho? Hindi ka nakapag-aral? Unang-una, hindi ka nakapag-aral? Yun siguro. Kaya hindi ka makahanap ng trabaho. Or pangalawa, tamad ka mag-aral nung pinag-aral ka ng magulang mo. O pangatlo, o talaga walang kakayahan na makapag-aral. Kasi nga, dahil, dahil nga maraming mahihirap, maraming, tulad na lang dyan, pumunta ka sa mga probinsya, maraming mga magsasaka dyan na minsan hindi na po nila mataniman ang kanilang lupa kasi sa kawalan ng mga binhi or anuman, uh, hindi sila matutulungan. Kumbaga marami ang gobyerno natin, maraming hindi natutulungan. Kasi nga minsan, yun nga sa ayuda, umaasa. Kasi minsan, wag na natin pansinin yung mga problema na, na malalaki na lagi na lang nakikita nyo na anso-anso, pagnanakaw sa gobyerno, pagnanakaw sa ganito. May mga time po yan eh. May, mayroon para dyan na magsolbar ng mga ganong problema. Kumbaga pagtuunan nyo rin yung pansin ng problema ng gobyerno nga ang kulang dito sa ating bansa po ay ah, gutom. Ah, gutom, kawalan ng trabaho. Yun po. Kawalan ng trabaho, gutom, anso, anso, anso. Kaya sana gobyerno, kahit papaano naman, mahal na presidente po natin, sana kung pinagtutuunan mo yung malalaking bagay, bigyan mo rin po ng pansin ang maliliit na bagay dito sa ating bayan. Kaya hindi maiwasan na maraming Pilipino na pumupunta sa ibang bansa at doon pa nagtrabaho, na sana dito na lang po sila magtrabaho para po malapit sila sa kanilang pamilya. Pero no choice, di ba? Nasa ibang bansa sila pumupunta, sa palaran, hindi mo po alam kung anong mangyayari sa'yo doon. Swertihan po ang nagpupunta sa ibang bansa na makakuha po kayo ng employer na matino. Di ba? Kasi kung makakuha kayo na sadista o papatayin pa kayo, Diyos ko, Lord, Panginoon, patawad po, di ba? Kaya sana, yun naman ang topic ko today, pero sana po, uh, Tulungan din natin yung mahirap. At saka kayo mahihirap naman sana, tulungan nyo rin po ang sarili nyo. Na kahit paano marami naman po paraan na makapaghanap buhay kayo ng disente. Pwede naman po kayo magtinda-tinda dyan. Pwede naman yung, kumbaga, disenteng hanap buhay. Huwag natin ipapahamak ang sarili natin kasi kung magnakaw tayo, mang-hold up tayo, ibigay, ilagay natin ang sarili natin sa kapahamakan. At kawawa po yung mga taong ah, nadadamay o namamatay dahil sa kagawan po ninyo, di ba? Yun lang po, Lord. At ah, maraming salamat. At ah, mega shoutout po sa inyo lahat. At ah, salamat po sa sa mga nag-views ng aking uh, video dito man po sa Facebook at sa YouTube po. Maraming maraming salamat. At sa mga bagong subscriber ko, maraming salamat po sa inyo. Sana nawa, bigyan nyo naman ako ng likes dyan. Mag-comments po kayo, isa-sub nyo naman ako at pakishare naman po ng ating video po. Maraming salamat kasi nakakatulong po kayo na malaki sa akin. Alam niyo, ano man pong magiging earn ko o kikitain ko po dito, itutulong ko rin po ito dahil ako po ay isang charity vlogger din po na tumutulong din po sa mga mahihirap at gustong gusto ko po yon. Pero syempre, hindi po, hindi ko pa rin po kaya hanggang ngayon dahil nga need pa po natin ng financial para po dyan. Kaya maraming salamat po sa inyo. I love you all and God bless you all.